Ayan din.
This video, gumawa ako ng challenge para sa mga bata. Ready na ba kayo? Ang unang challenge, kailangan nilang punuin ng one letter na bottle gamit lang ang kamay at bibig, tulad nito. At sa pangalawang challenge, dapat silang bumunot para makaproceed sila sa final challenge. 5 plus 5. 5 plus 5.
5 plus 5.
5 plus 5.
10.
Correct!
Let's go, guys.
At sa final challenge, dapat nilang buuin ang puzzle katulad nito. Good luck, guys! 1, 2, 3, go!
Hindi na mapuno.
Wait, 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 wait. Wait, palpak, palpak, Elisa, itong gamay, itong gamay. 2, 3, go! Ginawa ko itong challenge para yung mga bata ay mag-enjoy. Hindi puro cellphone lang ang palaging nilalaro.
Go, Kian! Go, Kian! Go, Kian!
At si Kian, siya ang unang nakatapos sa first challenge. At dapat siyang bumunot para makaproceed siya sa final challenge. At dahil dito, pwede siyang manalo ng 500 pesos.
5 plus 5. Go! Ayan din.
Kasi ka na, di, paspas.
Master!
Sige, hapit na rin.
Come on, that's mine.
Oh, mana dali na let bunot.
At sumunod naman si Scarlett. At si Yilsi na lang ang hindi pa nakatapos sa unang challenge.
4 plus. Oh, unsa answer, Scarlett? 4 plus 2. Pila may answer? Oh, very good. Dali, dali, dali. Dali, dali. Oh, start.
Go!
Yulsi.
At si Yilsi ay nakaproceed na rin sa final challenge. At dito natin masubukan kung gaano sila kagaling. Sa pamamagitan ng kanilang talino at diskarte, dito nila makukuha ang panalo.
Sunda na let, sunda.
Yan, okay ra kayan?
Yes, okay.
Yeah, faster!
Oh.
At dahil sa challenge na ito, nahihirapan sila sa kalisod. Naana tayo winner! Meron na tayong nanalo. Congrats bata, ano masasabi mo?
Wisit.
May nanalo na tayo. Dahil ikaw ang nalo, makakatanggap ka ng 50,000!
1, 2, 3, 4, 5.
50,000! Yay!